Hello guys, uh, share ko lang itong sekreto ng mga diabetic na katulad ko, yung iniinom namin araw-araw. So araw-araw yung iinumin yung Satochi, no? Recommended to sa doktor ko at iniinom ito uh, twice a day, no? Isa sa umaga at isa sa gabi. Yan. Almost half cup, uh, half water lang ng baso, tapos isang tableta ng Satochi. At yan, kumukulo na yan. So daily yan natin iinumin para sa pag-maintain ng level sugar natin. Okay, so ayan. So sa mga gustong mag-order, uh, P M na lang. Ganyan po ang Satochi ng Japan technology para sa kagaya kong diabetic guys. Alright, so katapos niyan ay inumin natin. Yan. So hayaan lang natin muna mga one to two minutes lang bago matunaw lahat ng tableta niya. Yan, katapos pag nakita natin tunaw na siya, ay pwede na natin siyang inumin. Alright, so ayan, masarap. Mm-hmm. Ayan, mapadila ka pa talaga sa sarap ng Satochi. Ayan, yun yung paraan ng pag-inom namin. So, thank you guys.